Yun, good day sa inyo mga ropa. So, part two na ng paggagala natin o pag-explore. Explore. <laughs> Paggagala natin dito sa Daejeon mga ropa. So ngayong araw mga ropa, so ngayong araw mga ropa, isama kayo sa mga ukay-ukay dito sa Korea, sa Daejeon na pupuntahan natin ngayon mga ropa. Para makita nyo rin mga ropa yung mga ukay-ukay na pinupuntahan ko, no? So ano, tara na! So yun mga ropa, so pagbaba mo nga ng bus mga ropa, eh nakagad, bubunga na kagad sa inyo pa mga ropa yung ukay-ukay dyan. Yan. So pagpunta ko pa nga lang mga ropa, pagdating ko pa nga lang ropa, kita-kita ko na kagad ng dalawang mata ko, may naispat na kagad ako. Oop, tingnan nyo naman yung mga ropa, guess yan mga ropa, o pambabae yan ropa. Binili ko na kagad yan, timano mga ropa, unang ukay-ukay pa lang, may nakita na kagad akong the best. Di ba? Ganun ka tinik ang mata natin mga ropa, so malayo pa lang mga ropa, kitang-kita na. So yun mga ropa, bag naman para sa mga mahilig umakyat ng bundok. So ako, mahilig din ako umakyat ng bundok pero wala akong bag, wala akong saplot pag umakyat ako ng bundok mga ropa. <laughs> Alam mo ng bundok.
Nagbibiro lang ako, nagbibiro lang ako.
Inakyat natin mga ropa, ano. So yun, nakita nyo, oh, nako, magwapo na naman si loko. Tingnan nyo naman. So nakita yung ropa, kaya hinawakan ko, Vans naman yung ropa, kaso nga lang eh, meron na tayong ganun, so hindi na natin binili yung mga ropa. Ayan, yung mga bag naman. Pasok tayo dyan. Diba? Sa labas pala mga ropa, marami na naka-display. So yung mga nasa labas mga ropa, yun yung mga bargain talaga yun. Yung mga naka-display sa labas, mas mura yung kaysa nasa loob. Ayan. Yan, damit sa mga mahilig mag-football, mga ropa. Kita nyo, dami niyan, yung mga bag. Sa mga, sa mga pambabaeng bag mga ropa, mga wallet, you know, kita nyo, dami, di ba? Talagang mamimili ka, pero ako, wala akong nagustuhan ropa eh. So iba talaga hinahanap ko. Rare. <laughs> Rare. Hindi. Basta unique sa sa paningin ko. At saka, siyempre bago ako umalis ropa, meron na ako nakaplano ko anong bibilihin ko. Yun. Iyan, no. Pink na pink na Vans. Tingin ng ropa, may etiketa pa. So, bago yan, ropa. Di ba? Only in the Korea lang, mga ropa, bago, pero ukay. <laughs> Ewan ko bakit may ino, no? May etiketa pa yun, pero ukay mga ropa, no? So, pasok tayo dyan, mga ropa. Si Lola, namimili din. Di ba? Ganun naman dito mga ropa. So, kahit mga Koreano, talagang Namimili rin sila sa mga ukay-ukay. No? O O T D check. O O T D ba tawag doon, mga ropa? <laughs> Out of the outfit of the day, mga ropa. Pasok ulit tayo dyan, mga ropa. Yan. Sa mga labas muna unang check ko, mga ropa. Mas mura nga, di ba sinabi ko nga sa inyo. Yun, oh. Naku, yung jacket. Pang lolo, wag tayo dyan. <laughs> Yan, mga tospa, mga ropa, oh, di ba? Mga sa mga rubber, mga sneakers, mga balat, mga ropa. Yung balat ng kalabaw, nandiyan din mga ropa. Rare yun, mga ropa. Yup, mahal yan, mga ropa. Sa mga, sa mga nakakaalam ng ganung brand, mga ropa, alam niya. Pero mahal talaga kahit ukay. Kahit nasa ukay yun mga ropa, mahal yun. Siyempre, di natin afford yun. Pag ukay, yung mura lang. Kailangan yung sakto lang yung price, mga ropa. Ayan, pasok tayo. Ano kung may nice spot ng mga ropa dyan eh. May nakita ko malupit dyan, mga ropa. Siguro ano rin yata yun. Jeans din, mga ropa. Nakita ko yan. Yan, oh. So, mahilig tayo sa jeans, mga ropa. Yan. Isa rin sa mga pinupunta ko, mga ropa, syempre dyan sa mga, mga maong. So, may tayo magmaong, mga ropa. Yan, oh. Tingin tayo naman syempre pag, oh, ito mo, Guess yan, ropa. Alam ko, binalikan ko yan. Binili, alam ko, binili ko yung ropa. Hmm, tingnan mo, babalikan ko yan. Pag sa, pagka talagang hindi ko maganda, ma-, makinis pa ropa, kunin mo na yan. Kasi mura lang yan, mga ropa. Murang-mura na yan. Nauutang pa. Yun na naman si out of the time. Mm-hmm. Mm, si Porma. Siya Porma ka dong. Sino magporma-porma, oy. <laughs> Yun, nabili ko yung ropa, yung Guess yan, mga ropa. So, hindi ko na nga nakita yung pagbabayad ko kasi nga, sa mga ibang Koreano, mga ropa, ayaw talaga nila makakita sa video. So, ni-skip natin yung mga ropa. Oh, balat yun, ropa. Yan. Na, kita nyo, mga ropa, bagong-bago pa yan, no? So, ewan ko lang kung yun ay ano, uh, imitation na. Pero tingin mo, syempre, marunong naman tayo tumingin, mga ropa. Imitation lang siya. Hindi talaga siya yung uh, original talaga brand. Pero, okay na yun, mga ropa. Di ba? Pwede na yun. Kaso ako, di ako talaga nagsusuot ng mga ganun eh. Pero kung ako mahilig doon, bibilihin ko yun, mga ropa. Pero hindi ko talaga trip yung mga ganun, mga ropa. Pero makinis pa yun, ropa. Makinis na makinis pa yun. Wala lang tag yun. Pero bago yun. Pero sa tingin ko nga, mga ropa, hindi siya original. Imitation lang yun. Yan. Yan na naman. Sige na si magsala-salamin. Huh! Umay na, uy! <laughs> So mga ropa, sa mga bago nakaka-upload ng mga video ko, mga ropa. So, pasubscribe naman, mga ropa. Isang click lang yung ropa, walang bayad. Laking tulong yan sa mga katulad ng mga baguhan, mga ropa. Nangangarap din na dumami ang subscriber, di ba? Laking bagay yan, ropa. So, nakakagana nga, mga ropa, pagka nakakita ng mga uh, creator na katulad ko na dumadami o marami nagsasubscribe sa mga di, sa channel nila mga ropa. Yun. Tingin tayo dyan ng mga jogging pants mga ropa. So mga jogging pants yung mga ropa. So talaga, mostly talaga mga ropa, pag jogging pants, okay-okay lang ako naghahanap. Kasi nga pagka yung winter, mga malengke ako, yan lang ginagamit ko. Yan, tingin-tingin na naman tayo dyan ng mga bag. So kasi naghanap talaga ako ng mga bag ropa sa asawa ko at saka sa dalawang anak ko. Kasi nga, yun nga, sabi ng misis ko, <laughs> hanapan mo kami ng bag dyan. Pag wala kang nahanap, huwag kang uwi. <laughs> Hindi, joke lang. Hindi, sabi ko sa inyo, medyo sa ukay talaga. Kami naman, ako naman, kahit naman may pambili ako ng medyo siguro pricey, pero mas pinipili ko pa rin na bumili sa ukay. Pero pagka, siyempre, alam mo, may mga, uy na naman si sama na, uy, umay na, uy. Pakita-kita ka ba dyan sa camera, sa, sa, sa salamin, uy. Yun nga, balik tayo. Pagka meron naman tayo nakitang, o talagang medyo maluwag, maluwag, wala namang kailangan pag-asan. Bumibili talaga ako ng brand new. Wala namang problema dun eh. Pero ako talaga noon pa kasi mga ropa, talaga mahilig na ako mag-ukay mga ropa. So high school pa lang ako. Yung mga tropa ko, alam niya, mga tiga Comhigh. Siyempre, shout out yan, mga tropa kong mabibilis ang kamay. <laughs> Joke lang. Hindi. So kami dati sa Pinas mga ropa, sa Cubao, sa, sa Cubao kami malipit mag-ukay-ukay. Pero may, meron mali, may malapit sa amin. So tiga Q C kasi ako mga ropa. So sa Riverside lang, sa labas ng Riverside. Kung alam niya mga ropa, mga batang Commonwealth. Ay, doon pa lang sa labas ng Riverside, marami ng ukay-ukay doon. So balik tayo. Hmm, sino na nanay? Ano, magpakit-kit ay. Tama na, ay, di naman cute. <laughs> Yan, mga tospa, mga ropa. Yung mga may sa mga Nike dyan, ropa, yo, Jordan. Hindi ako pamilyar sa mga, ano, mga pangalan ng mga... Basta nakita ko nakabukaka, nakadang, alam ko Jordan na yan. <laughs> Ayan, oh, mga signature nga yan, mga brad, mga talaga, mga ropa. Talagang makikinis pa yan. Kaso nga, ano, medyo mahal siya, mga ropa. Kung pagbabasehan sa ukay-ukay lang, pero hindi ako pabili ng ganyan kamahal, mga ropa. Sa akin ha, para sa akin ha, mga umabot ang ship nun. one hundred thousand nun mga ropa. Pag ukay-ukay, di ko nabibili niyan. Kasi malapit na siya sa ano eh, sa presyo ng brand new mga ropa. Alam na mga taga-Korean. Iyon, Converse mga ropa. So mga alam natin yan. Tingin pa nga tayo dyan mga ropa. So itong pinasukan ko itong ukay ito mga ropa, medyo mahal dito. Alam ko medyo mahal dito sa ukay. Okay naman naman. Oh. Yung sixty-nine mga ropa, mahal yan.
Sa mga ibang ukay, sa mga iba, oh, yung low. Di ba? Jordan din mga ropa. Di ba? Ganda, makinis din kaso medyo pricey nga siya eh. Mga ropa, tsaka yun, Doctor Ma, Doctor ano, Doctor Martin na brand no, mga ropa. High school ako, medyo sikat na sikat yan mga ropa. Mga ganyan, dati tanda ko, may mayroon akong sombrero niyan mga ropa. Eco, ayan oh, Eco. Dati sikat na sikat din yan mga ropa, no, yung ganyan brand. Yung Eco brand na yan, medyo magkano, thirty-nine, thirty-three thousand noon ata mga ropa, no. Yung medyo konti, okay, pwede yun. Pwede yun, pero hindi natin brand yun eh. Oh, cute na ito, pambata, oh. Oh, di ba? Lupit niyan, mga, mga hip-hop. Hip-hop dong. Yun. Hop, ang cute ng design, no? Di ba? Cute na ng design. Yung medyo sa medyo mga ano eh, may mga karakter na design mga ropa. Yun ang mga trip ko mga ropa. Yun, hanap ulit tayo. Pasok ang pasok. So, dito sa Daejeon mga ropa, napakadaming ukay-ukay rito mga ropa. Yan, ako medyo sa mga ano mga ropa, sa mga walking short, saka yung mga, alam mo yung mga short na pang, uh, ang tawag dun, mga nag, hindi may scuba mga ropa eh. Matawag dun. Basta yun na yun. <laughs> Hindi ko na mabanggit ropa. Ang hirap isipin. Huwag natin isipin pag di kaya, pag pilitin, sasakit ang ulo mo. So, pasok na lang tayo sa another ukay-ukay na naman mga store mga ropa. Dito, dito mga mura dito. Alam mo kasi marami akong, marami akong nabibili rito dati. Dati, nung medyo talaga, medyo bago-bago pa ako sa Korea, dito ko malimit. Itong ukay na ukay na to. Maraming mura dito mga ropa. Ang mga bag, oh. Mga L B. L B ko, no? <laughs> Siya na naman. Nagpakita na naman ng siya. <laughs> Oy. Oh. Siya na. Pakyat-kit ka pa, oy. Yan. Diba? Itong ukay-ukay na ito mga ropa, ito yung nasa loob na ng palengke ng Daejeon sa uh, Jungang Market. Kung di ako nagkakamali mga ropa, yun, mga dami mga, mga mahilig ng umakyat ng bundok mga ropa. Ang dami rito na bibili mga bag na ganyan mga ropa. Abot, abot kayang presyo mga ropa. Marami dyan. So, ilan, ilang bag na rin na nabili ko dati, no? Pero nasa Pinas na ngayon. Yan ang tulay. Pagitan ng palengke tsaka yung Shine, yung downtown ng downtown ng uh, Daejeon. Iyon. Another na naman. Iyan. Yan ang ukay-ukay doon malapit sa downtown na yan mga ropa. Sa downtown na pala yan mga ropa, yung ukay-ukay na yan. So yung unang ukay-ukay, doon na yun sa palengke. So ito, sa downtown to mga ropa. Yan. Di ba? Masikip. Pag masikip, pasukin. Iyan, no.
Sana all.
Pakaganda yung mga ropa. So wala nga tayo nakita dyan mga ropa. Wala tayong nakita ang bibilhin natin. Oh, tato na naman. Tato, huwag tayo dyan. Naku, huwag mo kong demonyohin. Matagal na akong hindi natatatuan. No? Tama na muna. Pag walang budget, tigil. Yun lang yun.
Ang gandang bag na yun mga ropa, oh. Pambabae yun. Hindi ba? Tingin-tingin, mm, mga, may mga murang medyo maangas. Yung salamin, umiwas ka dyan, tit-tit. Huwag kang titingin, buti naman. So, ano ko? Hindi nga tumingin. Sumama naman sa video, uy. Tigil, umay na. Video mo yung mga ano, item. Hindi yung mukha mo. Grabe siya, oy. Oh, tingnan mo. Hindi nakita yung pinapakita mo. Nasa, nasa t-shirt mo nakatutok ang camera eh. <laughs> Uy, uy, uy. Hindi niya alam siguro yan. Oh. Yan, ganda dapat. <laughs> Oh, maganda kulay ng muno, ng makinis pa, pero ayaw ko. Siyempre gusto ko rin yung may, may, may pangalan naman mga ropa. Diba? Medyo may pangalan naman. Tingin tayo dyan ng mga bag ng mga ropa. Di mo? Di ba? Ang dami yan. Yan na naman, oh. Di ba? Kung talagang mahilig ka sa bag mga ropa, marami ka mabibili rito mga ropa. Abot-abot kaya yung presyo ng mga ropa. Yan. So yung mga, yan, mga bag na yan mga ropa. So alam ko, ah, wala, wala ako nabili dyan mga ropa. Dapat meron kaso may nakita akong maganda na talag-, maganda talaga yung una, yung huling nakita ko mga ropa. Mamaya sasabihin ko sa inyo dyan. At ipapakita ko rin naman kung anong nabili ko, mga nabili ko mga ropa. Di ba? So sa mga bagong napanood ng mga video ko mga ropa, baka pwede naman. Pasubscribe naman mga ropa. Huwag niyo naman kalimutan mga ropa. Laking tulong niya. Di ba? Maganda yung ropa o sombrero. Di ba? Chicago Bulls Balls. Di ba? N B A. Kita nyo naman. Na, hindi N B A. N B A ba? So, hindi na marunong tumingin ng mga ropa. Anong pangalan ng mga, may mga brand, ano, may mga, basta yun na yun. Pero maganda siya. Kaso nga yung mga ropa, hindi ko binili kasi nga, maliit kasi ulo ko mga ropa eh. Yung Jordan, no. Maliit ang ulo ko mga ropa. So pag mga malalaki yung saklob niya mga ropa, hindi bagay sa akin. Oo, hindi ko lang kayang dalhin. Yun lang siguro yun. Pinaka, ano, ah, mga ano, hindi ko kayang dalhin pagka masyadong malaki yung saklob. So, kasi yung tenga ko, pasok na pasok mga ropa. Tingin tayo dyan, meron pa dyan. Siya, oh, ang gwapo talaga ng, ng nagbibideo na ito. Sarap sampalin. <laughs> Pa-dimple-dimple pa, oy. Yan, pakita mo. Anong meron ka? Yan. So, pila. Oh, New Balance, di ba? Ganda ng mga brand dyan, mga ropa. Di ba? Hanap tayo dyan ng bag. Alam ko, bag na lang hinahanap ko dyan kasi nakabili na ako ng dalawang ng pantalon, yung dalawang Guess. Baka meron dyan maganda sapatos mga ropa. Kaso wala talaga. Wala tayong nakita. At meron naman tayong sapatos pa mga ropa. Eh. Minsan yung iba din nagagamit. Putya. Yabang eh, no? Hindi, joke lang, joke lang. Nagagamit ko yun.
<laughs> Yan, mga bag na yan, no. Ayan, ganda lang. Cute lang siya sa mga lagay ng cellphone o pagpunta ka ng palengke, yan, pwede na yan. So, next siguro, mga next na punta ko, bibilhin ko yan para sa mag-iina ko. Yan, alam ko yan ang binili ko. Alam mo mga ropa yung mag-iina ko, di naman man yan, hindi maselan yan. Kahit ukay-ukay na bili ko sa kanila, alam, hindi yan, uso-uso pa nga nila yan eh.
So yun mga ropa, so hanggang dito na nga lang ang video natin mga ropa sa Ukay-Ukay. So ingat kayo palagi, salamat sa mga nagla-like, nag-share sa mga video ko mga tropa, pamilya, pinsan, siyempre mga tropa, siyempre mga taga Fairview, Home High, diba? Sa walang sawang pag-ibig, pagla-like, at share sa mga video ko. So ingat kayo mga palagi mga tropa. Stay safe at sa mga tulad kong O F W. Sana huwag kayong magsawang mag mag-like, mag-share ng mga video ko mga tropa. Tsaka sa mga bago na panood, subscribe naman sa YouTube channel ko mga tropa. Salamat, ingat kayo palagi. Thank you, stay safe mga tropa. And goodbye.
Yan na nga, binili ko mga ropa, di ba? Ganda, parang hindi pa naman ukay, di ba? Yan, may plastic pa nga yung ano niya mga ropa, strap nyo. Yan, oh. Ano yan, sa mga mag-iina ko, tigis sila. Yung bunso ko yung una, yung pangalawa sa, pang sa panganay ko. Ito naman sa misis ko, mga ropa. Bago din yan, mga ropa, okay lang. Pero siguro, di ba, kita mo naman nakinis pa. So, ito may pantalon na bili ko para sa akin lang yung mga ropa, yan, para sa akin yan. Pantalon sa akin nabili ko. Tapos yung isa, yan dalawa naman, parehas gas yan. Sa dalawang anak kong babae, yan. Ang ganda niya, mga ropa. Di ba, okay na yan sa mga anak ko. Wala saka sa misis ko, hindi maarte ang mga yan. Kahit okay lang. Okay lang sa kanila yan, walang problema, hindi maarte ang mga yan.